Hindi pwede. Lusot. Oh. Hindi pwede na karga. Noy, buong araw na yan karga-karga. Ayaw nang matulog nang hindi karga. O, kakargahin kita. Matutulog ka na ba? Tawagin mo yung papa mo. Papa mong kakarga sa'yo. Tawagin mo. <laughs> Tawagin mo ang papa. Dali na. Oh. Anong gusto mo ba? Bukod sa karga. Oh, lululululu. Oh, ano pa? Oh, ano pa? Oh, oh. Oh, ano pa? <laughs> Gugutom ka ba? Busog ka? Oh, halika na, halika na. Halika na yan.